And update lang din, ayan sabi ni Sir Vincent, may kinakausap akong abogado na maaaring makatulong sa atin to claim our money. Kaso, according to him, per head po ang bayad at per amount of claim. So, ayun, free daw po kapag 50K ang hahabulin sa Seataoo. So, ayun po guys, no? Siyempre tayo, gagawin natin lahat ng pwede nating magawa para makuha yung mga pera natin. Katulad na lang po yung ginagawa ng ibang mga sellers ngayon. So, sobrang nag-e-effort talaga sila, lahat na ginagawa nila. Kasi nga, hindi natin alam kung ano yung mga pinagdaanan nila eh. 'Di ba? Para makuha yung pera na yon na inilagay nila, ipinuhunan nila dito sa New Seataoo Corporation. So, ang ginagawa ng ibang mga grupo ngayon, mini-message na nila or nagko-comment sila sa mga posts ng mga endorsers ng New Seataoo Corporation. So, for example, si Miss Ella Cruz. So, may nakita ako, merong mga kasamahan natin na nagko-comment na doon. Dahil isa siya sa mga naging endorser ng company na to. And I think mga ma'am sir, walang masama doon basta in a nice way lang yung approach natin. If ever na magko-comment tayo doon sa mga profiles nila, kasi nga we need to seek assistance, no? Para mapansin, para makita ng mga ibang ahensya ng gobyerno itong issue natin ngayon na makuha yung mga pera natin sa mga bangko ng New Seataoo Corporation. Kasi nga since mga kilala sila ng mga influencers, di ba, mas madali na maipakalat nila ito or ma-erase nila ito sa mga kakilala nila na may kakilala sa mga ahensya ng gobyerno. Even doon sa mga naunang, mga pinaka-pioneer na endorser, which is sila Mr. MJ Lopez. So I think po pwede tayo mag-comment, no? I-try lang natin guys kasi kailangan na talaga natin ngayong kumilos, umaksyon. Kasi kung hindi tayo gagawa ng paraan para mapansin ng mga yan. So sinong gagawa nun para sa atin? Gagawin ba yan ng SEC or Securities and Exchange Commission para sa atin? Gagawin ba yan ng New Seataoo Corporation para sa atin? Hindi. 'Di ba? Hahayaan nila na tumagal ng tumagal ito hanggang sa mawala na yung issue na to, hanggang sa wala na tayong mapala. So, ayun po mga ma'am sir, remind ko na rin po yung about sa mga a-attend doon sa Bitag office today, Thursday, kasi nga na-reschedule. Dapat diba nung Tuesday, pupunta sila Prof. Vincent. Ayan, sa mga hindi pa nakakaalam, nag-post kasi kahapon si Sir Vincent doon sa group. And ayun, na-reschedule naman po ulit yung pagpunta ng mga kasamahan natin sa Bitag office doon kay Sir Ben Tulfo. So, na-reschedule siya next week mga ma'am sir. Ayan, abang-abang na lang tayo next week.
Kasi nga medyo busy rin yata si Sir Ben Tulfo, marami siyang ina-attend na ng mga schedule. So kaya naurong ng naurong yung ating pagpunta doon. Anyway, pag-pray natin next week na sana tuloy na talaga. Pero about naman doon sa face-to-face conference with Securities and Exchange Commission today, yung pinaka-main goal naman kasi talaga natin dito. Ano ba yung main goal natin? Main goal natin, tatandaan nyo mga ma'am sir, is makuha yung ating mga pera. So yun ang pinaka-main goal natin. Kasi ang nangyayari, seller to seller, nagbabangayan, nag-aawayan sa mga GC, sa mga groups. So yung main goal natin dito is makuha yung ating mga pera. So hindi natin kailangan mag-away-away mga ma'am sir ha. Kailangan natin mag-unite dito, magtulong-tulong. So paano tayo makaka-focus dun sa goal natin kung watak-watak tayo? May iba-iba tayong mga tumatakbo sa mga isip natin. So focus tayo dun sa goal na makuha yung mga pera natin. Kasi yung iba nalilito, sino bang irereklamo nila? Si New Seataoo Corporation ba? Si SEC ba? Yung mga AS ba? Yung mga endorsers ba? So, ang gulo na. Hindi natin alam kung may nanggugulo, kung may nagpaplano dito na manggulo. Pero lagi lang natin tatandaan na yung pinaka-purpose, no? Pinaka-purpose ng pag-aksyon natin na to, yung pinaka-main goal natin is makuha yung pera natin. Kailangan natin ma-erase doon, ma'am sir, paano namin makukuha yung mga pera namin na nakulong sa mga bangko ng New Seataoo Corporation. So ito, may nabasa lang ako, nakapost doon sa group natin, sa Seataoo latest updates. Kung nasusubaybayan ninyo yung mga videos ko nung mga nakaraan-nakaraan, di ba may update yung Seataoo? So binasa ko pa yon. August 14, may konting update yung Mr. Dylan na is the process still under review and the bank has not given us a timeline. So we have no way to make a commitment. It's not that there's no money. It's that the payment system doesn't work. Tapos sa baba, Sir Dylan, August 14, 2024 update. So ayan, kayo nang bahalang humusga mga ma'am sir. Kayo nang bahalang magbigay sa conclusion ninyo sa bagong update na naman nila noong August 14. So hindi raw dahil sa walang pera or wala nang pera. So, ayun, kaya hindi sila makapagbigay ng commitment nila. Dahil under review pa daw yung process. Anong process? Sana man lang, kung anong proseso yon, maging transparent sila, di ba? O, screenshot man lang nila, ano bang proseso yung ginagawa ninyo, ganito, ganon.
Mali ba guys na ma-share man lang nila sa atin kung anong bank yon? Mali, hindi ba pwede na ganun? Issue ba if ever na i-share nila sa atin kung ito na, nandito na tayo sa prosesong ganito, ito na yung ginagawa natin. Kasi hindi natin alam eh. Puro lang gano'n na under review yung process. Anong process yung under review? Diba? Kaya tayo, naguguluhan na tayo eh. Hindi natin alam. Hindi na natin alam kung nagsasabi pa sila ng totoo kasi hindi sila nagiging transparent sa mga sellers. So ito mga ma'am sir, meron akong nabasang post ng kasamahan natin sa legal actions na group. So ang sabi niya, tayong mga sellers naghihintay kay Seataoo. Si Seataoo naghihintay sa bangko. Si bangko naghihintay kay SEC. Tapos si SEC naghihintay sa ating mga sellers kasi hindi makapagkaso, walang matibay na ebidensya. <laughs> So pwedeng gano'n, nag-aantayan na lang or ano bang inaantay nila? Inaantay nila kung kanino mapupunta yung mga pera ng mga tao. Ba? Umayos sila, hindi tayo titigil hanggat hindi natin makuha yung mga pera natin. And then, ito, may post si Sir Vincent 1 hour ago. Ayan, sabi niya, "Good morning everyone. Hindi po ako makakasama sa SEC ngayon dahil may interview po ako sa isang kumpanya na ina-applyan ko." Ayan. So, if ever na hindi man makasama si Sir Vincent, I hope may mag-lead sana doon sa mga pupunta sa SEC ngayon for the face-to-face conference, no? Para ma-erase ng maayos yung mga concerns natin at yung main goal natin na makuha yung ating mga pera. So, ayun guys, if ever na may mga bagong updates tayo for today or may mga bagong updates doon sa mga a-attend today sa conference sa SEC. So, ayan ay mag-a-update kaagad tayo dito sa ating YT channel. So, ayun lang mga ma'am sir. I hope nakatulong sa inyo yung updates natin. Ayan yung video na to. And if you think na nakatulong, please like and subscribe. And hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. So, yun lang mga ma'am sir. Have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!